Matapos masilayan ng buong mundo ang unang klarong larawan ng Pluto, ano na nga ba ang nadiskubre ng mga scientist ng NASA tungkol sa dwarf planet? Alamin yan sa pagpapatrol ni Kuya Kim.
Sa pinakamadilim na sulok ng ating solar system, matatagpuan ang inakalang matanda at inactive na dwarf planet Pluto. Pero sa nadiskubre ng New Horizons spacecraft ng NASA, posibleng mas bata pa pala ito kaysa sa ating mundo. Tinatayang nasa one hundred million years old pa lang ang surface ng Pluto kumpara sa edad ng Earth na four point five billion years. Inakala din na tulad ng buwan, panay butas ang surface nito, pero ang natagpuan panay yelo at malalaking bundok o ice mountains. Alam niyo rin ba na ang heart shape sa Pluto na kinagigiliwan ng maraming netizens ay malawak na ice field kung saan may umaagos na mga yelo? Sa gilid ng heart, panay matataas na mga bundok gawa rin sa yelo. Gawa sa methane, nitrogen at carbon monoxide ang yelo ng Pluto. Pero ayon sa NASA, hindi matibay ang mga material na ito para makapagtayo ng bundok. Kaya naman naniniwala sila na gawa sa water ice ang mga bundok. Sinasabing key ingredient para sa human life ang tubig. Pero sinasabing imposible ring may mabuhay sa Pluto dahil hindi kakayanin ang negative two hundred thirty-five degrees Celsius na temperatura. Kung aliens naman ang pag-uusapan, mas malaki pa ang tsansang may mahahanap tayong creature sa bagong nadiskubring planeta na Kepler four five two B. Tinatawag itong Earth two point zero o pinsan ng Earth. May tatlong factors na nagsasabing Earth-like ang planetang ito. Una, mas malaki lang ito ng kaunti sa Earth. Pangalawa, ito'y nasa Goldilocks zone o habitable zone. Kapag nasa Goldilocks zone, hindi masyadong malapit o masyadong malayo ang planeta sa kanyang bituin o araw. Kaya tulad ng ating mundo, hindi sobrang init at hindi rin sobrang lamig. At pangatlo, ang enerhiya ng iniikutan nitong bituin ay halos kapareho ng ating araw. Marami na ring nadiskubring Earth-like planets ang NASA. Pero sa ngayon, ang Kepler four five two B ang masasabing pinakahawig sa ating mundo. Ito po si Kuya Kim magsasabing mag-aral na maigi upang buhay ay bumuti. Kim Atienza, A B S C B N News.